Eh. <laughs> Dito po kami sa ano, dyan, dito. <laughs> Dito kami.
Ang bilis.
Ang bilis po.
Nakakati.
<laughs> Ilang kilometers to?
120 kilometer per.
Bendong. Ako din. Ako din. Hindi naman ako mag-emote eh.
Hi, Carla. Say hi to the camera. <laughs>
Natatakot po ako sumakay dito.
Kala ko hindi aangat yung kabayo ni Carla eh. Yung kabayo ni Papa. Kasi siya may ha.
Yung kabayo ko si Bray. Ay, kabayo ko si Bray. Si Princess.
So, si horse.
Sa akin, White Horse.
Si White Beauty.
Alam mo yun, yung may ano, yung may farm sila sa Disney Channel.
Si Pegasus. Ako naman, gahaman ke.
<laughs> Parang wala masyadong kwento to.
Hi. Kaya nga, ano mangyayari sa video to?
Lalagay
Malamang i-delete din to <laughs> pagkatapos.
ko to sa YouTube. Bye-bye!